Yan, so ito mga busing, tandaan nyo to ha. Simpleng damo lang po yan ha, simpleng damo. Yan. Mga simpleng damo lang po yan, no. Yan, ito pa itong bulaklak na ito. Yan. Makikita nyo yan sa short ko. Makikita nyo yan sa short video ko mamaya or kano. Oh, mamaya gagawa ko ng short video, makikita nyo yan, i-upload ko. Baka bukas, no? Bukas ma-upload ko yan, makikita nyo yan. Yung iba, akala nila ang ganda-ganda ng mga kinukunan ko, no? Yung iba, akala nila yung special talaga yung lugar na pinagkukunan ko, gaya ng nung sa Bakawan. Akala ng iba doon ang ganda-ganda. Pero na, normal lang, no? Parang ganun lang, oh. Normal na bakawanan lang yun, no? Ah, napaka-ordinaryong lugar lang po talaga yun. Gaya nito, oh. Damo lang. <laughs> Pero pag lumabas sa may kwan, pag lumabas sa video, akala mo yung ah, ano, akala mo yung special na lugar, no, yung mga maraming bulaklakan, mga gano'n, no? Pero hindi eh. <laughs> Gaya nito, oh. Yan yung damo na yan. Oh. Yan. Ito. Makikita nyo yan sa short video ko. <laughs> Tignan nyo. <laughs> So ayan ba mga busing, no? Ah, kita-kits na lang tayo sa motovlogging natin mga busing, ha. Papunta doon kay nanay. Napahaba. Napahaba tayo. <laughs>